Wow!
Ang tagal na hinintay.
Talaga namang ang tagal na nakahihintay.
<laughs> Kaya ayusin ko nga agad mamaya yan.
Ayan.
Basta nakita mo na.
Grazie, grazie talaga.
<laughs>
Grazie Dio talaga. Shoutout po sa to all people of the Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao. Unang sipag ng Mambuyo, taga Marinduque po ako.
Tingnan po Google AdSense si Unang Sipag! Yay! Yay! After 5 months o 6, halos 4, 8 months? <laughs> Ang tagal, sobrang tagal dumating. OYG. Oh, bakit may ganyan? I-check natin. <laughs> Dumating na AdSense si tatay. Hindi niya pa alam to. <laughs> Tingnan natin reaction niya. Tagal niya hinintay ito eh. Ciao! <coughs> Tatay! Naliligo, hintayin natin. <laughs> Tay? <laughs> Kala ko man, di mo pa alam. <laughs> Oh, ay open mo.
Nakita ko sa ngayon.
Nakita mo agad eh. Dapat pa, di ko chinat. <laughs>
Di ba napakaganda yung Panginoon, di ba? Sabi ko, never na nawalan ako ng pag-asa.
Ah, dali. <laughs> Dahan-dahan sa pag-open ah.
Dahil hindi ako marunong mag-open ito.
Kasi, din sa ilalim ata.
Wow!
Ten, basta may nakasulat at.
Thank you Lord talaga. Ayan oh. Asan ba dito? Hindi ko alam. Ayun pala oh.
<clears throat> Yata.
Ganito ba yun?
Para,
Ganito ba ang ginawa mo sa'yo? Yaran.
Dahan-dahan lang.
Ah, meron ko siya. Ito na yung pinakahihintay ko.
<laughs>
Dahil at siyempre, ito naman ay para sa nangangailangan ng tulong eh. Kasi ito din ah.
Gulat nga si Kulas kaya nakaano niyan.
Ha? Kaya sabi ko nga, itong channel na ito, ginawa ko ito para sa, hindi lang para sa akin, para sa lahat eh.
Yun.
Hindi ko na
<clears throat> Ayun, ayun.
Yun. Wow!
<laughs> Ano?
Wala laman.
Meron.
Wala eh.
<laughs> Meron yan.
Wala nga.
Ano?
Hindi, papel yung pin.
Paano ko kabo?
Eh, di bubuksan mo.
Ah, ganito?
Oo.
Ah, ganito ba yun?
Mm.
Hmm. Wala talaga akong alam eh. Ah, baka makita yung kwa natin ha, yung...
Huwag mo papakita. <laughs> Yung pin. Basta nandyan na nakasulat.
Ayun. Ayun, nakita ko nakasulat oh.
<laughs>
Wow!
Ang tagal niya hinintay.
Talaga namang... Ang tagal na nakahinintay.
<laughs> Kaya ayusin ko nga agad mamaya yan.
Ayan.
Basta nakita mo na.
Grazie, grazie talaga.
<laughs>
Grazie Dio talaga. Sabi ko nga talaga, yung kasipagan talaga, ay yan ang susi ng tagumpay eh. Kaya, thank you Lord talaga. Wow, nandito na guys. Ito na yung pinakahihintay natin.
<laughs>
Guys, tandaan nyo, hindi para lang sa akin ito. Para sa nangangailangan ng tulong. Sana mag-subscribe kayo dahil para makatulong din kayo sa aking mga followers, mga kababayan. At kung sakali man na, sana sumikat ako. Itutulong natin guys. Promise. Promise guys. Thank you sa mga subscribers, mga followers, mga OFW. Maraming maraming salamat sa inyo. Kaya nagawa po itong channel na ito. Kaya na monetize dahil sa inyo pa rin. Kaya thank you very much. At una sa lahat, sa Panginoon talaga. God bless po sa atin lahat. Wow! Hindi ko mapakita ang kwan.
Hindi, hindi pwede. <laughs> Okay.
Okay. Hello guys. Guys, may ikikwento ako sa inyo tungkol dito sa aking Google AdSense. Alam nyo guys, 3 linggo na ako na walang ads. Biglang huminto guys yung aking ads. Kaya problemadong problemado, problemado talaga ako sa aking YouTube channel. Pero guys, ngayon dumating na itong aking Google AdSense. At ang tagal-tagal ko na ito talagang pinakahihintay. Dahil nakatatlong request ako na guys. Pero nagulat nga ako, biglang tumigil nga yung ads. Yung pala, <laughs> ay, kumbaga, titigil pala yung hanggat hindi dumadating itong Google AdSense. Kaya nung pagdating guys, ayun, masayang masaya ako. Dahil sabi ko nga, sa pamamagitan ng aking tiyaga, sipag, ay ito na, natanggap ko na ito na pinakahihintay ko. Kaya, yun, pinadala ko na yung aking pan, yung aking pin kay YouTube.
Kaya thank you, <laughs> thank you very much YouTube. At thank you very much sa mga subscribers, followers. Ito na po yung ating hinihintay. Dahil itong channel pong ito, yung Unang Sipag ng Mambuyo guys, ginawa ko po ito talaga sa pakikipagtulungan guys. At makikita naman po ninyo sa aking YouTube channel. Dahil may mga pantry po ako dyan, kahit hindi pa ako sumisweldo, ay yung kasi part-timer nga rin po ako dito sa Italy. Isa po akong OFW. At yung mga natitirang mga kuwan ko, mga extra income ko, ay talagang tinutulong ko po. Kaya sabi ko nga, oras na ako'y makasweldo, ay ito na guys yung pinakahihintay ko na itutulong ko po guys. Basta guys, panoorin ninyo aking mga kwan. Marami akong mga kwan dyan, yung sa yung mga kaunting pagtulong lang, pero bukal po yun sa aking kalooban. <laughs> Kaya thank you, thank you very much talaga. At nandito na po yung aking pinakahihintay. Guys, kahit natagalan ang aking paghihintay, pero maraming maraming salamat talaga kay God talaga. Thank you. Kaya kung nawalan po kayo ng ads, huwag po kayo mawalan ng pag-asa, mga YouTuber na mga bagong katulad ko. Kasi may mga solusyon po yan. Isipin mo, oh, pakalipas ng 3 weeks o mag-iisang buwan, eh ito dumating na. Kaya, inom ko na kanina yung aking kwan, yung aking dollar sign. Meron na naman guys, dollar sign. Yung ads na lang ang hinihintay ko. Baka bukas o mamaya-maya ay lagyan na yun ni YouTube. Kaya <laughs> thank you very much. God bless po. Wala ako talagang kwan eh. <laughs> Wala akong masabi at sa sobrang saya talaga. Kaya paulit-ulit ako nagpapasalamat sa inyong lahat, mga kababayan ko, at sa mga lahat ng taong sumuporta. Maraming maraming salamat po talaga. God bless us all. Mabuhay po tayong lahat ng mga YouTuber. Thank you. Guys, subscribe, like and share. Unang Sipag ng Mambuyo. Thank you, thank you very much. Thank you. God bless.